Umiiyak sa sama ng loob ang delivery rider na si Arvin sa kanyang vlog matapos umano siyang mascam. Cash on delivery ang naging transaksyon ni Arvin sa nagpakilalang buyer. Ang sistema, siya muna ang nag-abono para makuha ang produktong vape na binili ng buyer sa seller na taga Tanza, Cavite. Ang masakit nito, ang perang pinang-abono niya para makuha ang produkto ay inutang lang din niya.
Na-pick up ko po yung item sa Tanza. Sa Tanza, Cavite. Bali, pinuntahan ko po yung bahay mismo dahil pag mag-aabono ka, rider, pag bahay, panatag ka na. Kasi bahay yung pagpipick upan mo.
May babalikan ka.
Opo, may babalikan ako if ever na hindi ko ma-meet or hindi ko maibigay yung item na inabonohan ko dun sa drop-off point. Ngayon po, nung araw na yon, kausap ko po yung nag-book, which is si Melvin Lopez. Kung di ako sa nagkakamali, Melvin Lopez po yung pangalan ng nakalagay po dun sa booking. Then, kausap ko po siya, "Sir, ano po ba yung papadeliver nyo? Magkano po yung aabonuhan, etc. Ganyan. Then, ayun po, bali pinuntahan ko po yung pick-up location, then tinawagan ko ulit siya for confirmation. Sabi ko, "Sir, nandito na po ako sa pick-up location."
Sa Tanza to?
Sa Tanza na po yun. Bali, nandito na po ako sa pick-up location, babayaran ko na po yung aabonohan ko. Okay po ba, sir? Adi, then, okay na, binigay na sa akin yung item, yung vape po yung item.
Vape yung item.
Oh, vape po yung item.
Magkano to?
Bali, naghahalaga po na 2,700.
Matapos vape sa seller, dumiretso siya sa Taguig para i-deliver naman ang item sa buyer.
Oo nga, sir. Sige, sir. May biyahe po ako. Nakakuha ko ng biyahe. Thank you. Salamat.
Pero hindi siya sinipot sa pick-up point o sa address na ibinigay ng seller na nag-book para kunin ang item.
Nabanggit ko nga sa video na yon, bali nung araw na yon is dahil kulang nga yung pera ko, nag-loan ako sa isang application. Kasi syempre sayang din po kasi yung biyahe.
Tama.
Kasi syempre malaki yung pwedeng kitain pag COD. Kaya ayun, dahil alam ko naman na bahay yung pipick upan.
Oo, panatag ka. So parang
Panatag ako. Yung drop-off location po, dahil highway lang siya.
hindi siya bahay.
Hindi siya bahay.
Oo.
Hindi ko naman po syempre kabisado yung buong Taguig eh. Kung talagang bahay ba siya, building ba siya, or ano po siya.
Oo.
And then, ayun, pagka drop off ko po doon, unang beses po na tinawagan ko ulit siya, sumagot siya. Sabi niya, wait lang. Pangatlong tawag ko po sa kanya, hindi na po makontak.
Dami po nito. Meron na po ba nga, kumbaga, naaktuhan, nahuli nyo, o nakasuhan? Meron na po ba?
Marami, meron tayong mga nahuhuli ng mga ganyan. Basta yung ano, kailangan namin tuloy-tuloy po yung pakikipag-usap natin doon sa nanloko o at saka yung biktima para kahit papaano po ay malalaman natin at matutukoy kung nasaan yung exact location ng tao. Dahil meron po tayong mga ganyan po, nakikipag-coordinate po tayo sa mga telco at sa mga iba pang mga social media application at sila po ang meron pong kakayanan upang matunton at ibibigay po sa amin kung nasaan po yung location ng kausap nila. Sa part po ng law enforcement ay hindi po, wala po kami din sa regulating. Pero pagdating po kasi sa, alam na po natin, pag ikaw ay nagbenta, dapat po ay meron kang rehistrado pa po yan sa DTI o kaya ng SEC para makilala kung nasaan yung opisina mo at saan yung possible location, yung mga contact numbers mo at para involve yung online platform. Like, katulad po ng ibang mga online platforms natin ay meron po silang physical offices at pagka meron nagamit yung platform nila, ay automatic po yun ay gumagawa po tayo ng sulat para masabi sa kanila na itong account na to, ginamit yung platform. Ano bang ebidensya pwede nyo maibigay sa amin? So yan po yung regulatory, yung SEC at saka DTI para doon po kami kukuha ng ebidensya. Pero sa part po ng sa online ay medyo challenging po yan dahil ang kakayahan po ng kapulisan ay kumbaga saka lang po namin na malalaman na meron pong ganyang kaso pag meron pong nag sa amin.